Anong ibon ang kayang lumipad ng anim na taon na hindi lumalapag sa lupa? Magandang araw! Welcome to LoftLi Videos. Ang albatross ay ang pinakamalaking ibon na maaaring tumagal ng mga taon nang hindi lumalapag. Ginugugol nila ang kanilang unang anim na taon ng buhay sa paglipad sa karagatan bago pumunta sa lupa upang mag-asawa. Ito ay may kakayahang maglakbay ng higit sa sampung libong milya sa isang paglalakbay at umikot sa mundo sa loob ng apatnapu't anim na araw. Ang mga albatross ay napakahusay sa himpapawid, gamit ang pabago-bagong pag-angat at pag-angat ng dalisdis upang masakop ang malalayong distansya ng walang kahirap-hirap. Kinakain nila ang pusit, isda, at krill sa pamamagitan ng pag-scavenging, pag-agaw sa ibabaw, o pagsisid. Ang mga albatross ay kolonyal na ibon, karamihan ay namumugad sa mga malalayong isla sa karagatan, kadalasang may ilang mga species na magkakasamang pugad. Ang pagsasama o pag-aasawa ng babae at lalaking albatross ay umaabot ng ilang taon. Katulad ng ibang ibon, sila ay may ritualized dances na ginagamit upang tumagal ang kanilang relasyon ng panghabang buhay. Ang breeding season ay maaaring tumagal ng higit sa isang taon mula sa pangingitlog hanggang sa pag-aanak. Sila ay may isang itlog lamang sa bawat pag-aanak. Ilan sa mga uri ng albatross na kinikilala ng International Union for Conservation of Nature I U C N sa kanilang Red List or Endangered Species. Tinatayang isandaang libo albatross bawat taon ang pinapatay, ito ang dahilan kung bakit sila ay nangaganib na maubos. Maging sensitive at magmalasakit tayo sa ating wildlife upang sa paglipas ng panahon ay masaksihan pa rin ng mga susunod na henerasyon ang mga amazing creatures na ito. Please share this video kung ikaw ay isang animal lover. Please like, share and follow sa LoftLi Videos para sa dagdag kaalaman. Thank you for watching.